Istorya mula sa puso. Halina't ating alamin ang natatagong kasaysayan ng Marinduque. Ang Marinduque na madalas na tinatawag na puso ng Pilipinas ay mayaman sa kasaysayan. Noong una, bahagi ito ng lalawigan ng Batangas at kalaunan ay naging bahagi ng Mindoro bago naging hiwalay na lalawigan noong isang libo siyam na raan at dalawampu. Ang isla ay naging lugar din ng unang kampong konsentrasyon ng digmaang Pilipino-Amerikano at nakaranas ng mga makabuluhang pangyayari noong Rebolusyong Pilipino. Ang isla ng Marinduque ay dineklara bilang isang lalawigan sa ilalim ng Administrasyong Espanyol noong isang libo limang daan siyamnapu. Dinala ng kolonisasyong Espanyol ang Kristyanismo na humantong sa unti-unting pagbabalik loob ng mga katutubong populasyon. Nagkaroon ng mahalagang papel ang Marinduque sa Rebolusyong Pilipino, lalo na sa labanan ng Pulang Lupa noong isang libo't siyam na raan. Pagkatapos ng mga digmaan, muling naging isang lalawigan ang Marinduque noong isang libo siyam na raan apatnapu't lima at nakaranas ng iba't ibang pag-unlad kabilang ang pagtuklas ng mga deposito ng tanso na humantong sa malalaking operasyon ng pagmimina. Hello guys! Welcome sa aming first ever educational tour vlog. Kami ang Balangay B at ngayon sasamahan namin kayong tuklasin ang natatagong ganda ng kasaysayan sa puso ng Pilipinas, ang probinsya ng Marinduque. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na! Nalaman namin na ang National Museum dito sa Boac ay dating eskwelahan pala ng mga Espanyol noong eighteen fifty-six. Ito ay naging presinto dahil sa pagkasunog ng Casa Real. Sa tulong ng dating gobernador Carmencita O. Reyes, ang gusali lupa ay na-turnover sa Philippine National Museum noong nineteen ninety-two. Pag-akyat sa taas, makikita natin ang antik na kagamitan na nakuha mula sa lumubog na barko sa Pinggangasan. Ito ay aksidenteng nadiskubre ng mga mangingisda noong November nineteen eighty. Merong total na one thousand two hundred sixty ang nakolekta ng mga underwater archaeologists mula sa lumubog na barko. Ang mga gamit na nakuha ay galing China.
Ang mga asul puting porselana na nakuha mula sa ilalim ng dagat ay nakilala bilang Sansho Ceramics na tinatawag ding Swatow Ceramics. Meron ding nakuha na banga at tinawag ito na Marinduque Celadon Jar. Ito ay may disenyo na dragon dahil naniniwala ang mga Chino na ang dragon ay sumisimbolo sa power, strength, wealth, and fortune. Noong nineteen fifty-six na-acquire dito sa Marinduque ang jar na ito. Diniklara naman itong National Cultural Treasure noong twenty ten at muling binalik sa Marinduque noong February twenty twenty-two. Ngayon naman, ating talakayin ang Morionan Art and Devotion. Ay binibigyan diin ang material na pamana ng kultura ng lalawigan ng Marinduque, partikular na ang Morionan o Moriones Festival. Ang sining ng paggawa ng headmask at iba pang gawain tuwing mahal na araw tulad ng Antipo, Pupuwa, ang Morionan o Moriones Festival ay nagsimula sa bayan ng Mogpog. Kasama sa eksibisyong ito ang iba't ibang disenyo ng mga maskara mula sa iba't ibang bayan ng Marinduque. Ilan dito ay ang maskara ng Boac at Mogpog. Ang mga maskara sa Mogpog ay merong mga bulaklak sa ulo na sumisimbolo kung ilang taon na ang kanilang pamamanata. Ang maskara ng Boac ay matatapang ang muka at tinatawag din itong mga Romano. Naka-exhibit din ang mga maskara ng Morion mula sa National Ethnographic Collection, kinabibilangan ng mga isinama ng pambansang alagad ng sining na si Alejandro Rose.
Ilan pa sa mga nakakaaliw na gawain sa museo ay ang pagbuo ng mga sira-sirang artifacts na hukayin mo mula sa buhangin. Hindi maikakaila na napakayaman ng ating lalawigan sa kultura, kaalaman, sining at kasaysayan. Yun lamang po para sa aming tour. Maraming salamat. Ang mga mahal na araw. Ang palaspas. Sa mga araw na ito ay nakikiisa tayo sa banal na misa para sa Linggo ng Palaspas. Ang Linggo ng Palaspas ay araw kung kailan ginugunita ang matagumpay na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem, eksaktong isang linggo bago ang kanyang muling pagkabuhay. Sa pagpunta sa simbahan, ang mga deboto ay may bitbit na palaspas, kanilang papabasbasan sa hudyat ng pari, sabay-sabay nilang iwinawagayway ang nasabing gamit. Ang pagwagayway na ito ay nakakalikha ng animoy matulis na tunog ng dala ng hangin na pinaniniwalaan na isang paraan upang itaboy ang masamang elemento at espiritu. Ang pari ay iikot mula sa mga tao upang magbendisyon ng mga gamit, ang mga banal na tubig, ang mga palaspas ng mga deboto. Pagka-uwi sa kanilang tahanan, ikinakabit ng mga tao ang kanilang palaspas sa pintuan ng kanilang bahay upang masanggahan ang kanilang pamilya mula sa mga kasamaan. Mananatili itong nakasabit sa tahanan hanggang sumapit muli ang araw ng palaspas sa isang taon. Ang nasabing mga gawain ay walang sapat na katotohanan, ngunit ito ay parte lamang ng malawak na kultura ng mga Marinduqueño. Ang palaspas ay naghuhudyat ng pagsisimula ng mga mahal na araw.
Simula't sapul, parte na ng pananampalatayang Kristiyano ang pagdiriwang ng prosesyon at pagdedebosyon hindi lamang dito sa Marinduque kundi sa iba pang dako ng Pilipinas. Lalong nangingibabaw ang mga ito tuwing sasapit ang mahal na araw, kung saan hindi lamang pagdarasal, pagninilay at pag-aayuno ang ginagawa. Naipapakita rin natin ang ating malalim na pananampalataya sa pamamagitan ng pagpoprosesyon. Ang tradisyong ito ay ginagawa hindi lamang ng mga piling tao, ngunit ng mga pamilya-pamilya na may kanilang kasaysayan sa taon ng pagsali sa prosesyon tuwing mga mahal na araw. Ngayong gabi, isang malalim at taimtim na prosesyon kung saan ang imahe ni Jesus sa libingan ay pinaparada sa daan bilang tanda ng paggunita ng kanyang kamatayan. Ang pagpapataraka ay isa sa mga sagrado at kapansin-pansing tradisyon ng Kwaresma sa Marinduque.
na isinasagawa tuwing Biyernes Santo na sumisimbolo sa pananampalataya at sakripisyo. Ito ay isang makapangyarihang pagpapahayag ng debosyon at penitensya. Ang mga kalahok ay kadalasang mga lalaki. Sila ay naglalakad ng nakayapak sa mga kalye na nakasuot ng mga itim na kasuotan na may kapa. Bitbit ang instrumentong gawa sa kawayan na tinatawag na pataraka. Ang pataraka ay isa sa simbolo ng espiritual na pasanin at pagsisisi. Ang tunog ng mga instrumento na gawa sa kawayan ay umaabot sa buong bayan at umaabot rin sa puso ng bawat deboto. Ang Sinakulo. Ang Sinakulo ay isang dramatikong pagtatanghal, isang anyo ng relihiyosong dula na nagsasalaysay sa pasyon ni Kristo. Ito ay isang kilalang tradisyon sa Pilipinas, partikular tuwing Mahal na Araw, at madalas na bahagi ng mas malawak na mga pista tulad ng Moriones Festival dito sa Marinduque. Ang Sinakulo ay isang dramatikong pagsasalaysay ng pasyon na nagsasalaysay ng buhay at kamatayan ni Jesus. Kasama dito ang kwentong Romanong senturyon na si Longino na bulag ang isang mata. Siya ang nagbutas sa tagiliran ng ipinako si Kristo upang matiyak na patay na ang Mesiyas. Ngunit pagkatapos ay may nangyaring himala, isang hindi kapani-paniwalang bagay, ang dugo na lumabas mula sa tagiliran ni Kristo ay tumama sa kanyang bulag na mata at ganap na nagpabalik ng kanyang paningin. At yun ang naging dahilan kung bakit si Longino ay umanob sa relihiyong Kristyanismo at tumakbo sa buong bayan upang ipahayag na si Jesus ay tunay at isang anak ng Diyos. At ngayon nga ay ating nasasaksihan ang dula-dulaan ng pasyon ng mahal na poong si Jesus at ang pagpugot sa ulo ni Longino. At ngayon nga ay ihahayag ko sa inyo ang kwento ng buhay ni Jesus mula ng kanyang pagsilang hanggang sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay ay siyang salaysay na puno ng pag-ibig, pag-asa at pagtubos. Narito ang buod ng kanyang buhay. Ang pagsilang ni Jesus. Si Jesus ay isinilang ng isang berheng babae na si Maria sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Ito ay isang himala, isang tanda ng plano ng Diyos para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Siya ay sinilang sa isang sabsaban sa Bethlehem, isang mapagpakumbabang simula para sa dakilang lider. Dinalaw siya ng mga pastol, mga pantas, at mga hari na nag-alay ng mga regalo. Dahil sa pagbabanta ni Haring Herodes, ang banal na pamilya ay tumakas patungong Ehipto upang mailigtas si Jesus. Lumaki si Jesus sa Nazaret at nagkaroon ng simpleng pamumuhay na nagpapakita ng kanyang pagpapakumbaba. Naging karpintero siya at nanatiling tapat sa kanyang mga magulang. Ang pagsisimula ng ministeryo ni Jesus at ang pagbubukas ng panibagong pag-asa para sa lahat. Ang pagbibinyag ni Juan Bautista sa edad na tatlumpu, bininyagan si Jesus ni Juan Bautista sa Ilog Jordan. Sa sandaling ito, bumaba ang Espiritu Santo sa kanya at narinig na ang tinig ng Diyos na nagsasabing, "Ito ang aking anak, iniibig ko, sa kanya ako lubos na nalulugod."
Nagsimula na ang pagpili ng labindalawang apostol. Pinili ni Jesus ang labindalawang apostol na magiging kanyang malalapit na tagasunod at tutulong sa kanyang ministeryo. Dito rin nagsimula ang pagtuturo at paggawa ni Jesus ng himala. Naglakbay si Jesus sa buong Judea at Galilea, nagtuturo ng mga aral tungkol sa pag-ibig, awa at pagpapatawad. Gumawa rin siya ng maraming himala tulad ng pagpapagaling sa may sakit, pagpapalayas ng demonyo at pagpapakain sa libu-libong tao. Ang kanyang mga sermon, lalo na ang Sermon sa Bundok, ay naglalaman ng mga aral na nagpapabago sa buhay ng maraming tao. Ang pakikipag-ugnayan ni Jesus sa mga tao. Naging bukas ang Panginoon sa lahat ng uri ng tao, mayaman man o mahirap, mabuti man o masama, nakipag-ugnayan siya sa mga nasa laylayan at pinagkaitan, na nagpapakita ng kanyang walang hanggang pag-ibig at awa. Ang pagdurusa at kamatayan ni Jesus. Ang pagtataksil ni Judas, isa sa kanyang mga apostol si Judas Iscariote, at nagtaksil kay Jesus kapalit ng tatlumpung pilak. Dinakip si Jesus sa Getsemani kung saan siya nananalangin at nag-alala tungkol sa kanyang paparating na pagdurusa. Dinakip at nilitis si Jesus ni Poncio Pilato, isang Romanong gobernador. Sa kabila ng kakulangan ng katibayan, natakot si Pilato sa sigaw ng mga tao at hinatulan si Jesus na ipako sa krus. Pagpapako sa krus. Ipinako si Jesus sa krus ng Golgota kung saan siya nagdusa ng matinding sakit at paghihirap. Sa gitna ng kanyang paghihirap, nagpakita siya ng pagpapatawad at pag-ibig sa kanyang kaaway.
At nahati sa gitna ang tabing ng templo.
Ama, Nasa mga kamay mo ang aking espiritu. Purihin ang Diyos. Tunay ngang matuwid ang taong ito.
Ang Moriones Festival ay isang relihiyosong kaganapan na ginaganap taon-taon tuwing mahal na araw dito sa probinsya ng Marinduque. Ang kaganapang ito ay kinabibilangan ng mga Morion na babae at lalaki na nakasuot ng costume at maskara, na ginagaya ang kasuotan ng mga biblikal na sundalong Romano. Ang mga maskara ay naglalarawan sa mga sundalong Romano sa kwento ng Pasyon ni Jesus. Ang mga Morion ay naglalakad sa kalye ng mga bayan ng Boac, Gasan, Santa Cruz, Torrijos, Buenavista at Mogpog, at nananakot ng mga bata at gumagawa ng mga kalokohan upang makuha ang atensyon ng mga ito. Isa rin sa pagganap ng Morion ay ang Via Crucis, isang muling pagganap sa pagdurusa ni Kristo sa kanyang paglalakbay patungo sa bundok ng Kalbaryo.
Sapagkat dumating ang kaarawan mo. Anong Bibig nitong oras, panahon ay aliwalas. Anong sadyang karirinan nitong lugar na mapalad? Ang lugar na kawili-wili nitong hapong agradable. Paburial sa kandili, ang may kaaraw ay ipagbunyi. Nang kami dumating sa inyong harapan, agad sinalubong ng kaliwanagan. May dalawang anghel na namamagitan, sikip ang kandila ang hawak sa kamay. Kami po'y may dala ng mga korona, sa kamahalan mo ay nakatalaga. Ang kasama nito'y marikit na palma, sampu ng bulaklak na kaaya-aya. Lakad mga sama, tayo ay sumulong.
Dito kami ngayon sa National Museum. Um, hi vlog! Welcome to my guys! <laughs> Vloggers ang ano na. Oh, naka-play. Vloggers na ngayon ng mga tao sa Marinduque, pati mga klase namin vloggers na din. May naliligaw pa, may naliligaw. <laughs> Ah! Pinaka-picture eh. Tapos ngayon, may naturo kayo. Nasa tayo sa loob.
Ay, may ano?
Meron kami. Wait lang, sakit baga lahat. Sakit baga lahat kita sa video. Kita! One, two, three. Good morning everyone, we are here at the National Museum Marinduque and this is the Balangay Bee. Hey!
Ako daw ito.
Bakit?
Nang galing mag-vlog.
Good morning everyone, we are here at the National Museum Marinduque and this is the Balangay Bee.
Oo. Kung ayaw mo eh.
<laughs>